Hello guys! Welcome back po ulit sa aking kwento. Ako nga po pala si Jen, isang OFW po dito sa bansang Kuwait. At sa araw nga pong ito, ito po ang ating kwento. Araw po ng linggo, kaya sobra pong busy tayo. Gawa nga po ng dumaang Friday at saka Saturday, holiday, wala silang pasok, kaya natatambakan tayo ng maraming linisin at maraming labahan. So sa araw ng linggo, yun ay araw ng pagpasok. Kaya nga po, pandalas tayo ng pagtatrabaho sapagkat kakaon pa rin tayo ng bata. Sa oras na 1:30, kailangan nasundo na natin ang bata. So dadaanan tayo ng driver ng 12:30 para kaunin ang ating alaga. Kasi hindi nila hinahayaan na yung babaeng anak nila mag-isa lang na kakaunin ng driver. Hindi kagaya sa atin na okay lang kahit sinong kasama. Dito kasi kapag babae, hindi nila hinahayaan na mag-isa. Palaging kasama ang katulong para sa kanilang anak na babae. Pero kung lalaki naman, wala yung problema. Hindi na nila pinababayaan nila na kasama lang ng driver. So medyo may kalayuan yung school, kaya nga maaga-aga pa akong kinakaon para maiwasan yung traffic. At hindi tayo malate sa pagkaon sa ating alaga. So habang nasa sasakyan ako, nag-iisip ako kasi malapit na naman ang araw ng sahod. So marami rin akong chat na natanggap at siyempre inuulit na sa akin yung aking mga utang. Bukod doon ay yung aking mga pagkakagastusan. At siyempre ang aking mga anak ay nagchat-chat na rin sapagkat sinasabi sa akin kung alin yung mga kailangan nilang bayaran o pagkagastusan. So iniisip ko na yung mga budget nila na ipapadala. Karaniwan kapag ganitong malapit ng sahod, mas maraming tayong message na matatanggap kasi nga araw na ng ating sahod. So sinong mga nakaka-relate sa ganitong sistema? Alam kong lahat tayo ay ganyan na kapag araw na ng sahod, maraming nakakaalala. Andyan na yung mga text na kukumustahin tayo. Minsan may mga chat pa tayong matatanggap na may mga mangungutang. So marami rin ako mga kaibigan sa school na nakakukwentuhan. At yan kanilang minsan na yan ang aming topic at pinag-uusapan na kapag araw na nga naman ng sahod, naaalala lang tayo ng ating pamilya o ng ating mga kaibigan, maging ng ating mga kamag-anak. Kasi araw na ng sahod, may mga meron dyan na mangungutang, meron dyan na yung mga pagkakagastusan, mga kailangan. Pero sa mga araw na normal, hindi nila naisip man lang na tayo ay palaging i-chat or kumustahin kung okay pa ba tayo, kung nakakakain ba tayo ng maayos, kung maayos bang pakikitungo sa atin ng ating mga amo. Karaniwan na nararamdaman niya ng mga OFW. Kaya alam ko na maraming nakaka-relate sa mga ganitong sitwasyon. Pero Bagamat nangyayari ito, huwag tayong panghinaan ng loob at huwag tayong magpadala sa ating emosyon. Sa halip tayo ay magpakatatag sapagkat yun nga ang ating purpose kaya tayo nandito para tayo magtrabaho at kumita para sa ating pamilya. Kumbaga, normal na lang yung may mga magchat-chat sa atin. Kung mayroon naman tayo, walang problema na magpahiram sapagkat sabi nga'y mas masarap sa pakiramdam yung tayo ang tumutulong kaysa tayo ang binibigyan. At malaking blessing yun sa atin, pagpasalamat natin sa Panginoon Diyos sapagkat mayroon tayong trabaho, hindi kagaya ng iba na walang trabaho at umaasa lang din sa bigay. Kaya kung mayroon mang mga tao na humihingi ng tulong sa atin, kung tayo naman ay hindi kumbaga tayo ay merong kalabisan, hindi naman masama na yun ay ating ibigay. Huwag nating ipagkait sapagkat mas masarap sa pakiramdam yung tayo ay tumulong. Kaya nga para sa akin, kahit hindi sapat yung aking kinikita at palaging tuwing ako'y magkukwenta ay eksakto lamang, minsan pa nga'y kulang. Pero nagpapasalamat ako sa Panginoon sapagkat lahat ng aking mga kailangan bayaran at pagkakagastusan ay nasosurvive naman. Kaya nga hindi kagaya nung panahong una-una na ako'y utang dito, utang doon para lamang makaraos sa lahat ng pangangailangan. Kaya malaking blessing para sa akin na ako ay nandito at may trabaho, may sapat na kinikita para matugunan lahat ng pangangailangan ng aking pamilya. Marami pong salamat sa inyong patuloy na panonood at sana po ay paki-like naman and share kung kayo po ay nagustuhan nyo ang video na ito.